Alam nyo ba kung bakit nabibiak or nagka-crack ang bunga ng pakwan? Hello mga ka-agri. Ang dahilan po niyan ay sobra siya sa tubig. Etong tanim ko, nag-crack siya dahil po sa sobrang ulan. Nakatanim po siya sa container. Nung nilagyan ko po siya ng support netong net, doon po siya nag-crack. So dahil po sunod-sunod yung ulan dito sa aming lugar, kaya sobra-sobra din yung tubig ng nakukuha ng pakwan. Kaya ang lambot po ng kanyang balat. Kaya konting galaw lang, nag-crack po siya agad. So sayang, napakalaki pa naman. Kaya itong pakwan, ina-advise siya na magandang itanim sa summer. Kasi pag summer or tag-init, mas nakokontrol po natin yung dami ng tubig. Kasi tayo po yung nag-a-apply. Hindi tulad sa tag-ulan na hindi po natin makontrol. Kung sunod-sunod yung ulan, talagang mabubugbog yung ating pakwan, madali pong mag-crack yung mga bunga. Pag tag-init po kasi, ang ginagawa ng pakwan, poprotektahan niya yung kanyang bunga para ma-maintain yung moisture. So para mangyari yon, papakapalin niya po yung kanyang balat para hindi po maka-exit yung kanyang moisture. Pero kung sobra po yung tubig or yung moisture, hindi niya po napapakapal yung kanyang balat, kaya madali pong mag-crack yung mga bunga. Actually, pwede po tayo magtanim ng pakwan kahit tag-ulan. Magkaiba lang po sila ng approach during dry season or tag-init. So kailangan lang po natin mag-prepare kung magtatanim kayo ng pakwan sa tag-ulan. Una, mas maganda po kung yung area nyo ay rolling para hindi siya naiipunan ng tubig. Tapos, mas maganda rin kung maglalagay kayo ng plastic mulch na itatakip nyo po dun sa inyong pinaka-plat kung saan nakatanim yung pakwan para po makontrol nyo yung pagpasok ng tubig. Kasi kapag ginamitan nyo po ng plastic mulch, ang meron lang pong butas yung pinakapuno. So bubutasan nyo yung plastic mulch, yun lang yung merong pasukan ng tubig. So makokontrol nyo po dahil kayo mismo yung magbibigay ng tubig. Or kahit magulan man, konti lang yung makakapasok. Kaya hindi po sosobra yung tubig dun sa taniman nyo ng pakwan. Kung sa container naman, ganun din, pwede natin siya takpan ng mga plastic para po hindi pumasok yung tubig dun sa inyong container. Tapos dagdagan nyo rin po ng butas yung inyong container para mabilis mag-drain yung tubig. Pwede rin po kayo maglagay ng rain shelter, parang bubong na transparent dun sa inyong tanim na pakwan para po pagka umulan hindi mapupunta dun sa lupa kung saan nakatanim yung pakwan. And most importantly, kailangan po natin mag-apply ng calcium dahil yung calcium po nakakatulong yan para mas tumibay yung tanim nating pakwan, pati po kumapal din yung balat. So makakatulong siya para maiwasan yung pag-crack ng mga bunga. Para naman po tumamis yung lasa ng pakwan, mag-apply po kayo ng mataas sa potassium. Yan po yung nutrients na nagpapatamis ng mga bunga. Kung sa tingin nyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!